Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. Syempre, alam niyo naman ang inyong Inday Maria ay hindi talaga pwedeng mawala ng long video sa isang araw. Sayang naman ang ating in-stream ads kung walang kikitain. Ay taray, may pag-ganon! Dinaan ko nga lang kahapon mga kainday ko sa pagkanta-kanta ang aking long video dahil wala akong mini vlog. At ngayong araw mga kainday ko ay maglalaba lang naman ang inyong Inday Maria. Pero bago ako naglaba mga kainday ko ay naligo na muna ako para fresh. Ay taray, may pag-ganon! Alam nyo naman kasi ang inyong Inday Maria ay hindi pwedeng wala talaga akong may entry. Gusto ko kasi talaga mga kainday ko na araw-araw ay meron talaga akong ganap. Mag-iisang taon na nga ako mga kainday ko next month sa pagiging isang content creator at sobrang natutuwa talaga ako dahil hindi man ganun kabilis ang usad, at least umuusad at talagang lumalaki na ng paunti-unti ang aking bahay.
Wow!
Kaya sa mga baguhan dyan na nag-uumpisa pa lang at ilang buwan pa lang kayong umaariba, please naman po ay huwag kayo agad sumuko dahil alam nyo ba na hindi po ganun kabilis ang pag-angat natin dito sa mundo ng social media dahil meron po talaga tayong kanya-kanyang panahon. Siguro kung huminto ako agad eh hindi ko mararating ang forty-five K followers. Ay, thank you Lord po talaga.
Wow!
Kaya sana kayo din ay huwag kayong huminto. Sipagan niyo po araw-araw dahil alam niyo naman na ang ating kita ay nakasalalay talaga sa ating mga upload na video. At kung bago ka pa nga lang sa page ko mga kainday ko ay baka pwede namang palambing, pa-follow po ng aming page at pa-share na rin po ng aming mga video. Malaking tulong po talaga ito para sa amin para kami ay kumita. Hindi man po ganun kalaki ang magiging earnings namin pero at least kahit papaano malaking bagay pa rin po yung pag-share nyo ng aming mga video. At umakyat nga ako mga kainday ko saglit sa may tindahan dahil nagugutom na ang inyong Dudong Kalip. At shoutout nga pala sa aking mother dito sa De Castro na talaga namang super duper supportive sa aking mga vlog. Ang sabi ko nga sa kanya dyan ay inai, i-video kita kasi nga gagawin ko tong long video. Kaya ayan, may pakaway pa naman talaga.
Wow!
Sobrang nakakatuwa po talaga yung mga kapitbahay namin mga kainday ko kasi every time nakikita nila ako na magbi-video, talagang ayun, kumakaway na sila at sinasabi nila, naku, iba-vlog na naman yan. <laughs> Ay, taray, may pagganon. At pauwi na nga ako dyan mga kainday ko at itong kapitbahay namin na isa ay video ko rin at nakita niya nakaharap ay umilag pa. Akala niya siguro hindi ko siya nakuhanan. Shoutout sa'yo, bebe!
At pababa na nga ako dyan mga kainday ko doon sa inuupahan namin at charan! O diba, talagang kinain na agad ni Dudong Caleb ang pagkain na binili ko. Kapag naglalaba kasi ako mga kainday ko ay ganyan lang ang kanyang ginagawa dahil laging natatapat na wala ang inyong Inday Sofia nasa simbahan. At habang naglalaba nga ako mga kainday ko ay sumisegue na rin ako ng aking mga video pang entry sa Kambal Edition. Medyo marami-rami nga akong na-video ngayon mga kainday ko kaya sobrang natutuwa talaga ako dahil nakakarami ako ng upload. Alam nyo naman na kapag meron na tayong ads on Reels ay mas lamang po ang maraming upload, pero dapat iniingatan po natin yung mga music na ginagamit natin dahil sayang naman kung makaka-copyright. O diba, kitang-kita nyo naman yung entry ng aking kambal. At sobrang happy nga po namin talaga ngayon mga kainday ko dahil dalawang video namin ang nag one hundred K views. Grabe talaga pag si Lord ang kumilos, talagang mapapawaw ka talaga mga kainday ko. At pagdating nga ni Inday Sofia galing sa church ay ayan, kumain na kami agad. Lagpas na nga ng twelve yan kaya grabe na talagang gutom na gutom ang inyong Inday Maria. At habang kumakain nga kami ay ayan, nagkukwentuhan muna kami dahil alam nyo naman ang inyong Inday Sofia nitong mga nakaraan ay marami siyang naging laban. Hinihintay nga namin yung mga result doon sa kanyang solo at doon sa kangaroo. Kaya ang sabi namin sa kanya kung ano man ang magiging resulta ay huwag siyang malulungkot dahil doon pa lang sa naging participant siya ay sobrang proud na proud na talaga kami sa kanya. Ay, talaga naman.
Wow.
Sobrang blessed po talaga namin mga kainday ko sa mga anak namin. Hindi man kami biniyaan ng marangyang buhay pero at least biniyaan naman ako ng dalawang matatalinong anak. Yes po, kiniklaim ko na po talaga mga kainday ko na ang inyong Dudong Caleb ay matalino rin sa kanyang pag-aaral dahil syempre nakikitaan ko na rin. Ay, taray, may pag-ganon. Kaya mapapa-thank you Lord talaga ako palagi kasi nga napakaswerte ko at napaka-bless ko. Hindi man sa ano, financial na bagay, pero at least sa mga tao nakapaligid sa akin, alam kong sobrang sobrang blessed ko po talaga. At isa na po kayo dun mga kainday ko sa itinuturing kong blessed ako kasi nga kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko mararanasan o maabot ang followers na medyo mataas. Alam ko hindi pa siya ganun kataas tulad ng iba pero my God mga kainday ko, sino ba naman ako para maabot ang forty-five K followers at soon to be forty-six, o diba?
Wow.
Kaya sobrang saya po talaga namin dahil hindi kami makapaniwala sa mga nararating na namin ngayon. At nung pagkagising nga ni Dudong Caleb mga kainday ko ay pinayagan ko siyang lumabas.
Two days din kasi mga kainday ko na nilalagnat ang inyong Dudong Kalib kaya nga hindi ako nakakapag mini vlog. At yung yelo namin ay hinahatid ko na lang po ng walang pa-video dahil wala din si Inday Sofia. Kaya ayan, ang sabi ko sa kanya ay mag-enjoy-enjoy muna siya sa labas. At syempre habang nag-enjoy ang iyong Dudong Kalib ay ipinasok ko na rin po paunti-unti ang aking mga sinampay dyan. Dahil nga syempre ay maghahapon na. Alam nyo naman tayong bilang nanay, ang dami-dami talaga nating ginagawa. Yung tipong umaga pa lang tapos matutulog na lang ay talagang hindi natatapos ang ating ginagawa. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanay dyan at saka sa mga tatay din na nagpapakananay na lahat ginagawa yung mga gawaing bahay ng walang pagrereklamo. Shoutout sa ating lahat at sana wag tayong mapagod. Wag tayong mapagod para sa pamilya natin. Wag tayong mapagod gumawa ng mga content dahil ito ay para din sa pamilya natin kapag nagbunga lahat ng ginagawa natin. Kaya laban lang tayo ng laban at walang susuko. At nung kinagabihan nga mga kainday ko ay pinasama ako ng aking ate-ate dito sa De Castro na meron daw kaming pupuntahan. Hindi ko nga alam kung saan ito banda kami pupunta dahil wala siyang sinasabi. Pagdating namin doon sa pupuntahan namin ay talagang nagulat ako mga kainday ko kasi ang buong expected ko talaga ay bahay ang pupuntahan namin na pakakainin niya ng pusa. At ito nga mga kainday ko, nagpunta kami sa isang bakanteng factory at merong mga pusang nakatira. Talaga namang ito talagang kanyang sinadya para pakainin dahil kawawa nga daw. Gusto nga niyang iuwi yung pusang puti mga kainday ko kasi nga may sugat. Hindi namin alam kung ito ba ay nasagasaan. At ang sabi ko nga sa kanya, i-video kita kasi talagang nagulat ako na dito pala kami pupunta. Talagang meron po talaga mga tao mga kainday ko na talagang sobra yung ano nila, yung pagmamahal nila sa mga hayop. At talagang nakakatuwa talaga mga kainday ko masaksihan yung ganitong pangyayari dahil bibihira talaga mga tao na merong pagmamahal sa hayop. At eto, iniwanan na nga din niya ng tubig at pagkain. Kaya sana kayo din mga kainday ko kapag meron kayong mga hayop na nakita sa isang lugar ay huwag niyong sasaktan dahil meron po talagang mga tao na talagang grabe yung pagmamahal nila sa mga hayop. Kasi nga ang sabi nga nila, mas okay pa daw na alagaan ang hayop kaysa sa tao. At pauwi na nga rin kami dyan mga kainday ko pero hindi ko na na-video yung pagpunta namin sa may simbahan dahil bumili lang naman siya ng tinapay. At sobrang nakakatuwa talaga mga kainday ko kasi pati ako daw may ay taray may pagganon. At eto, bumili na rin siya ng penoy mga kainday ko pero sa akin niya ibinigay. Binilhan lang kasi niya yung matanda para merong benta at hindi na niya kinuha yung sukli. God bless po sa'yo, ate!